Um, about sa panaginip, nanaginip ako, alam ko patay na ang nanay ko, tapos may isang parang isang occasion na parang may mga swimming, may mga bata, tapos mayroong isang, ah, parang ipo-ipo sa sa dagat. Tapos may isang batang nalulunod, tapos pinuntahan ko yun, nai-save ko yun, sabi ko, "Ako ako ang pupunta doon." Nakita ko si nanay, sabi ko sa kanya, "Ba't nandito ka?" Sabi ko, "'Di ba patay ka na?" Tapos may ma- mga buhay yung ano siya nang sinabihan kong nanay kong gano'n, ano kaya ang ibig kong sabi ay ang ibig sabihin doon sa panaginip ko na yun, Brad?
Huwag agad-agad maniwala dyan sa panaginip kahit pa mahal na birhen pa yung napanaginipan mo, kahit pa uh, Panginoon pa yung napanaginipan mo, huwag agad-agad maniwala dyan, no? Dahil yung spiritual nating kalaban ay mandaraya.
Hmm.
Unang Juan four one, Brajando.
Hmm.
Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukin niyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritu na sa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito.
So kung kailangan na subukan pati na espiritu, uh, yung mga espiritu ng mga fallen angels, aatake yan kahit ang tao ay tulog.
Okey. Ah, okey.
Kaya mag-ingat, huwag agad-agad maniniwala. Halimbawa, may kaso na yung kaluluwa ng kaluluwa ng kaniyang lulo nagpakita at sinabihan, punta ka doon sa dagat, meron kang makitang bato doon, kunin mo.
Hmm.
So, kinaumagahan, pinuntahan niya ang dagat, nakita niya yung bato na oh, kulay pula, may uh, halong bato sa dagat yan ha, may halong orange. Kinuha niya, batay sa utos sa panaginip. Nako, pinangalanan nila na birhen na daw umano yung bato.
Hmm.
Ang resulta, pinagprosesyon na nila,
Hmm.
Patay.
pinagpepistahan na nila. At hindi lang yan, kahit ang kapilya na idinonate ng kanilang ninuno sa simbahang Katoliko, inagaw na nila. O yun, delikado, panaginip lang yan nagsimula.
Hmm. Panaginip. So, hindi pala dapat magpapaniwala sa panaginip.